Hi guys, welcome back sa aking channel, Vincent How To. Um, today pala, yeah, still minus thirty-two, feels like minus forty-two. And guys, punta tayong Costco, uh, magagasolina. Ito yung uh, minus thirty dito sa Calgary. Yan oh, maliwanag lang, may araw. Kaso hindi nga matutunaw yung mga ice or yung snow kasi nga sobrang lamig din pa din talaga. So sa Tuesday saka sa sa Wednesday mag-i-snow na naman. Pero parang malamig pa din uh, this coming week. Pero hindi na ganito kalamig, uh, minus thirty. Ito yung pinakamalamig na na-experience ko dito. At uh, matagal. Siguro ito yung bawi kasi wala talagang snow nung ano, nung December at hindi lumamig, parang spring lang. So ito yung pinakamalamig, uh, nag-January na. Nag-skip, nag-skip ng isang buwan. Punta tayong Costco guys. Malamang marami ngayon nagagasolina. Isa palang hassle guys kapag ganitong kalamig tapos nasiraan kayo ng sasakyan sa daan. Yun ang uh, medyo mahirap kasi nga syempre ang hirap din ayusin ng sasakyan habang ito kalamig. <clears throat> Kaya shout out dun sa mga nasiraan sa kalsada habang uh, nagbabiyahe. Ah, medyo mahirap talaga kaya dapat ready kayo. Meron kayo laging uh, uh, nakas nakasigurong uh, like blanket sa sasakyan or uh, meron kang tools. Kung hindi talaga kaya guys, uh, mag-call a friend na kayo.
Ganitong lamig na to, nakaka nakakamatay. <laughs> Kapag na-expose ka ng matagal sa labas, yan, magsisimula ang yan, mga any skin na nakalabas, eh, pwedeng ma-frost at mahapdi, mahapdi pati sa balat yung lamig. Yeah, punta tayong Costco guys. Gasolina lang. Kasi malamang ito yung gagamitin kong uh, sasakyan <clears throat> the whole time na malamig at uh, medyo kinakabahan ako doon pag pag kotse yung gamit ko, medyo madulas kasi, saka magaan kasi yon. Lalo na kung kasama mo yung uh, family mo. Ang hirap. Daming bumibili ng mga uh, battery charger ng sasakyan ngayon. Napakamabenta. Pero dapat guys, uh, mahanap nyo rin yung tamang uh, wattage at uh, yung lakas ba ng ano ng battery charger. Kasi minsan, yeah, meron ka nga pero hindi naman kayang magpaandar. Extremecold, hindi rin siya gagana kung medyo mababa yung amperahe na o yung voltage or yung capacity ng ng uh, uh, battery charger nyo. Yeah, yun yun guys. So, minus thirty-two. Ayan guys, dito tayo sa Costco. Magagas tayo. Ayan o, daming nakapila. Uh, medyo pala hindi. Hindi ito yung normal na pila dito. Minsan na maabot siya dun sa sa labas pa, sa kalsada. So, yeah. Antay-antay lang tayo. Yeah, pila-pila. Kapag mahal pala guys yung gasolina, ay dito kasi guys sa Costco, medyo mura yung gasolina kumpara sa mga ibang gas station. Um, mura siya ng parang ten cents. Kaya talagang maraming nagagas dito at uh, nagtsatsaga pumila para lang maggas. Tumaas na naman kasi yung gas ngayon guys eh. Nasa uh, one thirty dollars per liter. So dito siguro mga one, one ten. Kaya malaking bagay din yun guys. Dito pala guys, kailangan uh, member ka para makapaggasolina ka. Uh, hindi lang, hindi ka basta-basta pwede maggas dito nang wala ka nitong membership card.
Yan. Guys, gas tayo. Oh, one twenty pala. So, yun guys. Ah. Tayo tayo. Mga puno. Malamig. Dito pala guys, walang gasoline boy. Kanya-kanya dito D I Y dito. So, <laughs> yun. Titiis ka sa lamig pag malamig na panahon. Ah. Yun. Yun. Tapos na. Oh. Ah, tama. Yun. Ah.
One eternity later.
Try natin paandarin guys. Natin mag-gloves. Yeah. Yan. Lamig guys. Ang lamig dito sa loob ng sasakyan.
Ayan. Narinig nyo, ayaw. Minus forty-two pa din kasi eh. So, kahit nakasaksak na siya ng magdamag, kahit naka para painitin yung block heater guys, ayaw pa rin umandar nitong Civic. Extreme cold talaga ngayon dito sa Calgary. Ayaw. So, ganun din naman, uh, hindi rin naman na uh, magagamit ito. Antayin ko na lang na bo, uh, medyo uminit yung temperature dito. Kasi bukas minus, mata-, ma-, malamig pa rin hanggang bukas or buong week. Kaya try ko sanang i-boost nung aking isang sasakyan. Hindi ko lang alam kung gagana guys. Ah, ayan. Wala. <clears throat> Yun pala guys, uh, paalala ko lang sa inyo kapag ganitong uh, sobrang lamig dito sa yung temperature nyo, lalo dito sa Canada, uh, lagi nyo isaksak yung block heater para waging, para hindi mag-froze yung ano, yung mga oil, yung mga belt, para hindi hirap yung sasakyan nyo na mag-start. Uh, yun yung kasalukuyang problema dito sa Calgary, lalo na yung mga sasakyan na walang block heater. Um, hindi nila mapaandar yung sasakyan. So, alam nyo naman yung napaka-importante ng uh, sasakyan dito sa sa Canada, lalo na pag ganitong taglamig. Kasi ang hirap din mag-commute. So, yun, paalala ko lang sa inyo guys. Buti lang kung meron kang garahe at uh, pwede mong ilagay doon yung sasakyan mo at huwag masyadong malamigan. Pero yun nga, dahil nga yung case ko, uh, yung, yung Honda Civic naman eh, pang ano ko lang yun. Uh, hindi ko, regular kong ginagamit yun kapag hindi ganito kalamig, tapos walang masyadong snow. Yung ginagamit ko talaga sa, sa paglalabas, pag may snow, pag malamig ang panahon, na itong S U V kasi nga all-wheel drive to at uh, hindi hassle. Kaya siyempre malakas ang gasolina to. Uh, uh, yeah, hindi ganun ka uh, tawag dito, gas friendly ang uh, S U V. Pero safe naman kapag um, nag-drive ka sa labas. So, yun guys, naisip ko um, hindi rin naman palang aandar kahit naka uh, plug yung block heater. Kasi matagal lang hindi umandar yun. Sinaksak ko lang siya kahapon, parang overnight siyang mainit yung block heater. Pero siguro dahil nga sa lamig, bumaba yung, yung power ng battery. Kaya hindi talaga siya um, aandar. So yun guys, paalala ko lang sa inyo. Okay, sa ngayon yan muna yung aking share. Basta pag ito malamig, kung yun yung sasakyan na regular nyo ginagamit, saksak nyo kagad sa, sa uh, isaksak nyo yung block heater. Any, any temperature below minus ten, yeah, saksak nyo na para hindi kayo mahirap. Lalo kayo mga lumang sasakyan. At uh, yun yung laging issue niya. Okay? So yeah, Vincent, how to guys dito sa Canada. Have a good one. Bye-bye.